Alam niyo ba kung saan ang pinakamasarap, pinakamalasa at abot-kayang unlimited samgyupsal dito sa Riyadh? Dito lang yan, guys, sa Pinoy Andox. Keep watching dahil meron akong surprise sa dulo ng video na ito.
Hello, welcome to Pinoy Andox.
Kuya, balita ko, masarap daw yung samgyup ninyo dito sa Pinoy Andox.
Yes, sir. Masarap po talaga.
Ano mga kasama dyan, kuya?
Ito po yung mga inclusion natin: beef, chicken, shrimp, with side dishes and additional side dishes po.
Mukhang masarap nga, guys. So matitikman natin yan, guys, ha, maya-maya. Check natin kung talagang totoong masarap ba yung samgyupsal nila dito.
And
Guys, so far, ito yung pinakamasarap, pinakamalasang samgyupsal talaga, guys, na natikman ko. Super authentic, napaka-legit ng lasa ng Pinoy Andok Samgyupsal. Grabe! So, meron sila ditong different types of side dishes, guys. Meron sila nitong tteokbokki, fish cake, meron din siyang kimchi. Guys, solid tong kimchi nila, as in solid. So guys, ito yung pinaka-favorite ko talaga dito, seaweeds. Grabe, sobrang legit ng lasa ng seaweeds na to. Solid yan. Anim na iba't ibang klase na timpla ng beef. Kasama yan lahat, guys. At meron silang tatlong chicken. Ayan, chicken, tatlong iba't ibang klaseng timpla. At lahat yan, guys, unlimited. Dito sa Pinoy Andox, hindi ka lang busog, pwede ka pang manalo ng iPhone! Aywa! At sa bawat samgyup ninyo dito sa Pinoy Andox, meron kayong one raffle entry to get a chance na manalo ng iPhone. At syempre, meron din tayong consolation prizes. Isang AirPods para sa ating second winner, 10 free samgyup para sa ating third winner, 5 free samgyup para sa ating fourth winner, at 2 free samgyup para sa ating fifth winner. At syempre, pag bumisita kayo sa Pinoy Andox, huwag ninyong kakalimutan na hingin ang inyong raffle entry sa ating cashier at make sure na maihuhulog nyo ito sa ating drop box. At meron akong secret na sasabihin sa inyo. Make sure na pag pumunta kayo dito sa Pinoy Andox, magdadala kayo ng cash. Kasi kapag cash ang pinangbayad ninyo, you will get two raffle entries sa bawat visit ninyo at sa bawat samgyup ninyo dito sa Pinoy Andox. Kaya guys, ano pang hinihintay ninyo? Visit Pinoy Andox. Dito lang sila located sa may Sulaimania, Riyadh. See you!